Well, walang bumanat sa confidential funds ni dating V P Leni dahil wala siyang confidential funds. Ah, at yung pagbanat ngayon sa confidential funds, ah, ni V P Sara ay hindi pagbanat sa personahe ni V P Sara. Pagbanat siya dun sa sobrang laking at wala sa lugar na confidential funds. At yun ay tamang pagbanat lamang dahil yun din ang tanong ng mamamayan. Ang confi funds naman ay galing sa buwis ng mamamayan, hawak in trust ng gobyerno at dapat lamang naman talaga naming i-appropriate sa mga ahensya na may mandato talaga at may, ah, expertise talaga sa national defense, ah, at o sa public safety. At by the way, hindi lang kami sa minorya ang bumabanat doon. May mga kasamahan din, ah, sa majority. And in fact, umapaw na mula sa Senado ang House of Representatives mismo. Ang mismong, ah, ah, kanilang, ah, Finance, ah, or rather Appropriations Committee Chair na miyembro ng mayorya doon. Ang mga partido doon sa House ay nagsabing nagkasundo na daw sila na ang mga confi funds ng mga civilian agencies at kalaunan tinukoy nila ang O V P at DepEd ay ililipat sa mga tamang ahensya tulad ng Coast Guard, B F A R, ah, National Task Force on the West Philippine Sea, ah, at iba pa. At yun din yung nakikita kong trend dito sa Senado. Mula sa amin sa minorya, ah, ay umapaw din sa mayorya. Ah, nagbuo pa nga ng, ah, ah, Select Oversight Committee on Confidential and Intelligence Funds. Mismong si S P ang, ah, nag-chair. Ah, at active din kami, ah, sa minorya. So, ah, lumampas na talaga sa usapin ng politika ito. At kung, ah, nasa isip na rin natin yung mga darating na, na eleksyon, well, at least, no, itong, ah, debate tungkol sa at, at bardagulan tungkol sa confidential funds ay naging pagkakataon ng public education, ah, tungkol sa entitlement ng mamamayan dahil galing sa atin yung buwis na yan, yung perang iyan, at dapat lamang maging accountable kaming mga nagtatrabaho sa gobyerno para dyan. Magandang pag-aralan namin yung mungkahi ni Justice Azcuna dahil sa ngayon, yung natatanging checklist ng pwede at di pwedeng pagkagastusan ay lamang nasa isang circular sa pagitan ng mga government departments. And, uh, meron lang parang practice na yung mga nata- nakakatanggap ng Confi at Intel funds Ay kailangan pa ring magsumite ng report in a sealed envelope sa ilan lamang government officials, ang presidente, ang Senate President, ang House Speaker at ang C O A Chair na maari o maaring hindi nilang uh, buksan. At so ibig sabihin, hindi subject sa kasing higpit na accounting ng C O A tulad sa lahat ng iba pang uh, funds appropriated sa G A A. So magandang uh, bunga pati nitong naging mainit at mabuting mainit na usapan tungkol sa confidential funds. Pag-aralan namin yung Azcuna proposal. Well, bukas ako sa pag-aaral uh, ng mga issue ng confidential funds saan mang antas o sangay ng uh, gobyerno. No? Uh, of course, ang mga L G Us ay merong ding mandato sa so posible, posibleng may reasonableng uh, halaga din ng confidential funds nila para doon, pero reasonable yung operative term. So dapat may threshold din sa ganyang klaseng mga confi funds if ever sa mga L G Us. And dahil ano eh, may mga konkreto at nakakagulat na rin tayong mga halimbawa dyan. Eh. Bakit umabot sa four hundred sixty million uh, per year, no? Ang uh, uh, ang kay dating Mayor Sara Duterte sa Davao. Samantalang yung ibang mga malalaking uh, uh, L G Us din, uh, Makati, Manila, Cebu, ni hindi umabot sa one hundred million. Eh, mapapatanong ka talaga, bakit? Ano bang meron sa Davao? Eh, inaagaw din ba yan ng China? Tulad ng <laughs> sa West Philippine Sea? So, talagang ripe for um, study at saka appropriate legislation if ever. Yung kabuuang Confi and Intel funds at yung Confi funds sa mga uh, civilian uh, government units mula national hanggang local.